Sa totoo lang, noong una po, kinakabahan pa ako, pero ngayon naramdaman ko lahat ng pagmamahal ninyo, kaya maraming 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 salamat!
Matapos madawit sa hiwalayang Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, Andrea Brillantes lumantad na sa publiko sa kauna-unahang pagkakataon. Martes ng gabi December 5 nang maimbitahan at maging special guest si Andrea sa isang okasyon na tinawag na variety show sa Palayan City, Nueva Ecija. Ito ay proyekto ng mayor sa nasabing lugar bilang pagdiriwang ng founding anniversary ng kanilang lalawigan. Di lingid sa kaalaman ng iba na taga Nueva Ecija ang pamilya ni Kathryn Bernardo, kaya kinabahan at nagdalawang isip pa si Andrea kung itutuloy niya ang pagpunta sa nasabing okasyon, lalo pat marami ngayon ang galit sa aktres na tinuturo siya di umano ang dahilan ng KathNiel breakup. Aminado naman si Andrea na kinabahan siya para sa show na ito dahil sa pagbabanta sa kanya ng ilan. "Nako, wag mong subukan, masisira buhay mo, taga Nueva Ecija si Kath. You really went to Nueva Ecija, Kathryn is from here, bring your helmet, you might be thrown at by a tomato." Komento ng ilang galit na fans ni Kathryn. Gayunman tinuloy pa rin ni Andrea ang pagtatanghal at mainit naman siyang tinanggap ng mga residente ng lugar. Masaya naman si Andrea sa ipinakitang pagmamahal at suporta sa kanya ng karamihan sa mga taga Nueva Ecija.
Sa totoo lang, noong una po, kinakabahan pa ako, pero ngayon naramdaman ko lahat ng pagmamahal ninyo, kaya maraming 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 salamat! Kaya lang, kailangan ko na din po umalis, pero gusto ko na mag-thank you kasi sobrang ko pong naramdaman yung pagmamahal ninyo at sana napasaya ko kayong lahat ngayong gabi. Huwag niyo po sanang kalimutan manood ng Senior High, of course.
Kayong lahat ngayong gabi? Huwag niyo po sana kalimutan manood ng Senior High, of course. Sino ba dito nanonood ng Senior High? Well, kapit na lang kayo. Kasi malapit na. Malapit na natin malaman kung sino pumatay kay Luna. Pero sa ngayon po, kapit na kayo. Maraming maraming salamat!